Hello mga ga at mga ka-baker, kumusta naman kayo dyan? Sa ating video ngayon ay gagawa tayo ng isang kilo na donut na pangnegosyo natin. Kaya tara na, umpisahan na natin. So dito gagamit tayo ng isang kilo na first class flour. Lagyan ng one tablespoon ng yeast at half tablespoon ng bread improver and then haluin muna. At one cup light brown sugar, one tablespoon ng rock salt at one tablespoon vanilla extract. At one half tablespoon ng ube flavor powder. At maglagay tayo dito ng kunti lang na food color na ube violet ha, hindi lang naipakita. Tinunaw ko muna yung ube flavor powder natin sa tubig, saka ko diyan nilagay. Maglagay ng dalawang piraso na itlog at one cup na evaporated milk at one cup na tubig. At pagtunaw na yung asin at asukal natin ay maglagay ako dito ng half cup na margarine. Pwedeng gagamit dito ng shortening, pwede ding butter. Masahin lang talaga ito ng mabuti hanggang sa kuminis kung wala kayong dough roller machine or di kaya yung spiral mixer. Yung dough ko na ito ay pinadaan ko ito sa dough roller at pagkatapos ay agad ko na itong putulin sa thirty grams lang. Pagkatapos putulin ay agad ko na huyang pigurahin. At dito nga gagawa tayo ng pilipit or shakoy. Bali sa isang kilo na recipe natin na ito ay dalawa yung gagawin natin, yung donut at saka yung pilipit. At ganito lang kung magporma ng ating pilipit. Bali yung ating dough ay pigurahin ko muna yan ng medyo pahaba at palambutin para naman po ay malambot lang talaga siya pahabain at saka hindi na siya maputol pag ipilipit na natin or yung ilumbid na natin. At yung ating mga plansya ay nagdas lang ako diyan ng harina para hindi naman kakapit yung ating dough. At i-rest ko muna yung ating dough na mga twenty minutes bago ko butasan sa gitna yung ating donut. Maganda na kasi siya butasan pag na-rest or napalambot natin ang ating dough ng mga twenty to thirty minutes. At bago natin ito lutuin sa mainit na mantika ay palsahin muna natin ito ng isa hanggang dalawang oras. At pasensya na kayo ga sa pagluto ng ating donut sa mainit na mantika ay wala po akong video kasi na-delete po. Pasensya na po talaga. Madali lang naman yung lutuin mga ga. May isa mainit lang na mantika natin prituhin at bulubaliktarin lang. At dito na tayo sa ating glaze ng ating donut. Gagamit ako dito ng four hundred grams ng white chocolate at maglagay ako dito ng mantika, two tablespoon lang. Naglagay ako dito ng mantika para naman ay hindi masyadong makapal, para maging runny or manipis lang talaga yung ating glaze. At pag kumulo na yung tubig natin ay saka natin ipatong yung ating white chocolate and then haluin hanggang sa ito'y matunaw. At kahit hindi pa yan tuluyang tunaw ay kuhanin na natin ito sa ating kalan pero nanatili pa itong nakapatong sa ating kumukulo na tubig. Ayan, napakakinis na at pwede natin ditong i-dip yung ating mga donuts. At gumamit lang ako dito ng sprinkles para sa toppings natin. Kayo mga ga, depende na ho yan sa inyo kung ano yung i-toppings ninyo dito ha. Kayo na yung magdiskarte. At dito nga yung iba natin ay nilagyan ko ho yan ng margarine at saka grated cheese. At hanggang dito lang yung ating video. Maraming salamat mga palangga. Ingat tayo lagi. At maraming salamat sa panunood at bye-bye.